Hello guys, uh, sa mga nagtatanong kung pwede bang gamitin yung the same T I N number or taxpayer identification number sa multiple shops po sa Shopee. So yun din po yung gusto kong malaman kasi nag-try akong uh, gamitin yung the same information sa second shop ko po sa Shopee pero nag-error po. So ito, nag-inquire ako, I mean, nag-chat po ako sa support nila. So ito na nga, uh, andyan na yon, may na-assign na sa akin, si John from Shopee. So ito yun. Ito yung conversation namin. So, help po sa shop info, mag-update ng B I R. So ito naman po yung response po niya. I understand that you have concerns regarding business information. No worries, I'd be more than happy to check on this for you. Sure po, to update your business information, kindly go to Seller Center, then go to Shop, Shop Information, Business Information tab, and click on Edit. For more information on how to update, you may refer to this link. Pero hindi po yan yung kailangan ko kasi yung gusto ko lang naman i-inquire is kung possible po ba na magkaroon ng two shops sa Shopee using the same C O R or Certificate of Registration, T I N and Sworn Declaration. So, ito naman po yung reply niya. Yes po, you can use your T I N for multiple shop po. You need to secure an affidavit of ownership. Uh, ownership lang po that indicated your shop usernames na paggagamitan ng T I N. So, saan po makakuha ng affidavit? Uh, sa notary public po. Then, ipapanotarize din po ito ninyo. Yun po yung reply niya. So, nagtatanong na, uh, so ito naman po yung reply ko. Uh, okay po, uh, kasi po nag-try po ako mag-enter ng T I N sa second shop ko, pero error po. So, ito yun. Ito yung error message niya. Ito. The T I N you entered is already in use by an existing shop. Please skip submitting your business information for now and contact C S for assistance. So, ito yung reply niya. Yes po, hindi po kasi ito tinatanggap ng system. Bali, once you secure the affidavit, kindly contact us lang po since mapi-fill out kayo ng form para yung team yung mag-update nito sa end ninyo. So, pwede niyo po yan ma-override pag meron na po affidavit. So, ito naman po yung reply niya. Yes po, yung team po. Mag-fill out lang po kayo ng form para sila yung mag-update sa end ninyo. Ah, okay po. Ilang steps po ang maximum? As many as you want po. So, ano, wala palang limit sa Shopee, no? Kahit ilan lang pala. So, basta included lang po lahat ng shop usernames doon sa affidavit para ma-validate ito ng team, including yung pinaglagyan ninyo ng unang T I N na shop. Ah, okay po, salamat. So, you're most welcome po. Aside from this concerns, there is nothing else that I can do to extend my assistance with you. So, yan lang po. Salamat. So, yan na, end na yun. Tapos, magre-rate tayo ng service. Send tayo ng good.
Okay, yes, resolve, submit. Okay, yan lang. So, in short, yes, possible po gamitin yung C O R, yung T I N, at yung sworn declaration sa multiple shops po sa Shopee. Uh, kukuha lang po tayo ng affidavit at isubmit sa kanila at sila na po yung ka-update. Yan lang. Thank you.